Kuya Bong, kamusta ang iyong palay?
Ito na, mabuti naman po kuya at magandang hapon po sa lahat nating mga kapanayam at kasaka. Ito na po siya ngayon sa 85 dot, yung demo farm natin sa organic fertilizer. At konting panahon na lang po siguro kasi 85 dot na siya. Ang petsa po ngayon ay 11 na bago magba-20 ang petsa natin ngayong buwan, sigurado maani na po ito. At ito na po yung resulta ng 6 bags na chemical fertilizer at saka 23 bags na organic fertilizer sa 9,000 square meter. At mayroon lang pong konting diferensya ng palay na dahil po sa haba po ng panahon na umuulan. Kasi nung sumasapaw siya at kapag kailangan talaga na bubuka talaga yung bulaklak nung butil ng palay para malalagyan ng pollen yung butil niya at magkakalaman. Eh sumasabay po yung ulan. Kaya yung sinasabi nila na salubong, nasalubungan ng ulan, kaya meron po siyang mga paisa-isang ratik. At ito pong ratik na ito, ito po yung epekto ng ulan na salubong. Ngayon po, magkakalaman po siya. Kaya nga lang, ang laman na po niyan yung sinasabing choke. Hindi po matigas yung laman, kundi choke. Yan lang po ang epekto nito.
Gaano?
At sana po, wag madadaanan at thunderstorm mo kaya bagyo kaya para makita natin kapag maani na, eh, nakatayo pa rin naanihin ng harvester. At malalaman po natin kapag maani natin, malalaman po natin kung makakailang kaban ba ang ani nito.
Doon po sa Ratik, mga ilang porsyento po na mga butil ang apektado ng Ratik sa tansya nyo? Mga ilang percent?
Apektado rin po kuya nang dahil sa, opo, at konting-konti lang po yung maani po nito, may konting diferensya na apektado sa ani nang dahil sa lubong ng ulan na sinasabing ratik.
Mga ilang percent? Mga ilang porsyento? Mga <clears throat> may 5%?
Ipagpalagay na lang po natin siguro kuya, mga 1.5 o 2% ganon.
1.5 lang. 2%.
At makikita naman po natin yung kapal ng uhay ng palay, eh talaga hindi naman po tayo pinahiya. Nang dahil sa program natin na Organic fertilizer.
Kuya Bong, banggitin natin ulit, magkano ba yung fertilizer na in-apply natin? Di ba, mura lamang to. Natatanda mo magkano?
Opo, ang lahat po ng pataba na nagamit po natin dito, 23 bags na organic fertilizer sa sukat na 9,000 square meter at 6 na bag sa chemical fertilizer.
Magkano isang bag? Opo.
At ito po yung sinasabi ko na isang bag na urea, isang bag na triple 14, isang bag na 1620, isang bag na 17017, isang bag na 0060, at isang bag na ammonium chloride, yung pong 2500 na pataba. Opo.
Pakibanggit nga po ulit, magkano natin nabili yung bawat isang organic bag fertilizer?
Sa isang bag po na organic fertilizer, ang pagkabili po namin noon, 220 per bags. Times 23 bags, pumapatak siya ng 5,020.
5,060.
Oh, 60.
Ayun.
5,060. Ayan po yung nadagdag plus doon sa 6 bags na chemical fertilizer.
Ayun.
At meron pa pong nadagdag dito, yung normal na lang po kasi yung herbicide, fungicide, insecticide. Kasi po, kailangan po talaga yon kasi sa panahon natin ngayon, buhay ng palay at pabago-bago ang klima ng panahon, lalo't kapag sinasabing global warming, climate change. Marami pong mga insekto na umaatake sa mga tanim, hindi lang po sa palay, kundi kahit din po sa mga gulayan. Kaya kailangan po talaga gagamit po tayo ng mga ganong klaseng lason.